Dalawang Panginoon, ang Ama at ang Anak. Ibig sabihin may pagka-Diyos din ang Anak, kaya siya tinawag na Panginoon. Kolosas tres uno. Kung kayo nga'y muling binuhay na kasama ni Kristo, hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, kung saan si Kristo ay nakaupo sa kanan ng Diyos. Ang pagiging nasa kanan ng Diyos ay tanda ng karangalan at kapangyarihan. Hindi posisyon ng tao, kundi posisyon ng Diyos na may autoridad. Hebreo one eight. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Ang Ama mismo ang tumawag sa anak, O Diyos. Kaya walang duda Diyos si Kristo. Una Corinto one twenty-four. Datapuwat sa kanila ng mga tinawag, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Si Kristo ay hindi lang may kapangyarihan ng Diyos, kundi siya mismo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos.